Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kapitulo labing lima, versikulo labing dalawa hanggang labing pito. Kung ating pagmamasdan, maraming larawan ang pag-ibig. Iba't ibang uri ng pagmamahal. Babae at lalaki na magkahawak kamay. May bahay na dinadampian ng halik ang kanyang asawa. Magulang na kalong ang kanyang anak. Kaibigan na kaakbay ang kanyang kaibigan. Iba't ibang salita na nakasulat sa mga awit tungkol sa pagmamahalan at napakaraming pag-ibig na iba't iba ang kahulugan. Ngunit kung ating sisiyasatin at ating susuriin at kung sa araw na ito ating tatanungin, ano ba ang tunay na pag-ibig? Sapagkat napakaraming uri ng pag-ibig na huwad. Ibig sabihin ay hindi totoo. Ito yung mga uri ng pag-ibig na nagsasabing, mamahalin ko siya para mahalin niya ako. Bibigyan ko siya para may ibigay rin siya sa akin. Paglilingkuran ko siya para maglingkod siya sa akin bilang ganti. Ngunit ang totoong pag-ibig ay ang pag-ibig na sinambit ni Jesus sa Ebanghelyo sa araw na ito. Sabi ni Jesus, walang pag-ibig na hihigit pa kaysa pag-ibig ng isang taong nag-aalay ng kanyang buhay.
Para bang ipinahihiwatig ng Panginoon na ang totoong pag-ibig ay pag-ibig na kayang mamatay sa sarili para bigyan ng buhay ang minamahal. At ito ang totoong pag-ibig na nasaksihan ng sangkatauhan sa ating Panginoong Hesus. Noong nakabayubay siya sa krus, ang kanyang mga bisig ay nakadipa, tanda ng pagyakap sa mga minamahal niya. At tayong lahat ang iniibig ng Panginoon. Isang pag-ibig na walang sukatan, isang pag-ibig na walang kondisyon. Kinailangan niyang mamatay sa kanyang sarili upang yakapin ang sangkatauhan at dalhin sa dalisay na pagmamahal. At ang pagmamahal na ito ay ang pagmamahal ng kalangitan. Kaya naman ito rin ang iniuutos ng ating Panginoon sa atin. Ang utos ng ating Panginoon, magmahalan kayo sa ganitong uri ng pag-ibig. Ito ang kaganapan ng ating kalikasan bilang tao, sapagkat tayo ay nilikha sa wangis at larawan ng Diyos. Isang Diyos na totoong pag-ibig. At magaganap lamang ang ating pagkatao kung tayo ay iibig ng ganito. Mamamatay sa ating sarili, mamamatay sa ating mga sariling kaligayahan. Ibibigay ang ating panahon, ang ating lakas, ang ating katawan, ang ating isip, ang ating pag-aaruga, ang ating paglilingkod sa kapwang iniibig natin. Ibinibigay ang ating buhay upang sila ay mabuhay. Ito ang espiritu ng ating Panginoong nagwasak sa kamatayan. Sapagkat totoo siya ay namatay dahil tayo ay kanyang minahal, ngunit siya ay muling nabuhay. Isang napakagandang larawan na sa tuwing tayo ay iibig ng totoo at mamamatay sa ating mga sarili, hindi tayo totoong namamatay. Tayo ay pumapasok sa muling pagkabuhay. Sabi ni Jesus, kapag ipinagtanggol at minahal natin ang sariling buhay, mawawala ito.
Ngunit kung itakwil natin ang ating sariling buhay at mamatay sa ating mga sarili upang ialay ito sa iba at sa ating Panginoon, doon natin matatagpuan ang totoong buhay. Ito ang kaganapan ng ating kalikasan. Ito ang ating pagkatao. Isang pagkatao na nilikha sa pag-ibig. Isang nilikha para umibig. At isang pag-ibig na kayang likhain ang iba. Ang totoong pag-ibig ay pag-ibig na galing sa Diyos na ibinibigay sa atin. Kayang ialay ang buhay sa kanyang minamahal. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.